Magandang araw sa lahat. Ang tatalakayin ko ay patungkol sa kontemporaryong pagbigkas. Sa kontemporaryong pagbigkas, ang panahon ng kontemporaryong panitikan sa Pilipinas ay nagsisimula noong taong 1986. Ito ang panahon na napaglaya ang mga Pilipino sa pamahalaang Marcos. Sa panahong ito ay ang mga karanasang pinagdaanan ng mga Pilipino mula sa panahon ng batas militar hanggang sa mapayapang pakikibaka laban sa mga pinunong nagpairal ito ay siyang pinaghuhugutan ng ating mga mahuhusay na manunulat upang makabuo ng isang tula tungkol sa kanilang buhay at sa buhay ng kanilang kapwa Pilipino. Sa panahong ito, ito ay naglalaman ng mga panitikan ng mga kwento ng kasiyahan, tagumpay, kabiguan, at pighati na naisulat sa iba't ibang anyo ng panitikan. Ito yung tula, nobela, awit, at maikling kwento. So, may dalawang uri ang makabagong tula. Ito ang flip-top at ang spoken poetry. Ang flip-top ay isang paligsahan ng mga rapper mula sa taong gumagamit ng rap sa pagsasalita. Mayroong tatlong battle format ang flip-top. Ito ang freestyle, written, at old style. Kapag sinasabi nating freestyle, noong unang panahon, ito yung kadalasan ginagamit ng mga rapper. Ito ay ginagamit bilang may background music at walang sukat at wala ring ritma. Ang written format din, ito ay kadalasan ginagamit ngayon sa kasalukuyan. At ang panghuli, yung old school, ito ang format ng rap ay ginagamit para sa mga tryouts. Sunod naman ay ang iba't ibang varyasyon ng rap competition sa flip-top. Ito ang dos por dos at 5 on 5. Ang dos por dos, ito yung labanan ng dalawang rapper sa laban sa dalawang femcee or MC. Ang 5 on 5 din ay similar din sa dos por dos, ito din ang labanan ng limang rapper laban din sa limang femcee at MC. Mga sikat na magagaling sa flip-top sa Pilipinas: Basilio, Loonie o Marlon Smugglas na tinaguriang multisyllabic machine gun. At ang pangalawang uri ng kontemporaryong tula, ito ang spoken poetry. Ang spoken poetry, ito ay malikhain o masining na paraan sa pagsulat ng tula.
Ang mga tanyag na makata sa kontemporaryong panahon. Una is si Alejandro Abadilla. Tinaguriang ama ng makabagong panulaang Tagalog. Si Alejandro Abadilla o mas kilala sa kanyang palayaw na Aga. Ang kanyang tula ay Ako ang Daigdig. Ito. Ako ang Daigdig. So, Ako ang Daigdig ni Alejandro Abadilla, ito ay nagpapahayag ng kalayaan sa pagsulat at paglaban sa mga mananakop. Ito rin ay nagpapakita na ang bawat tao ay may karapatan at kalayaan sa kanilang sariling buhay. Dahil sa tulang ito, ito ay nagbukas ng maraming pinto patungo sa malayang anyo ng panitikan. Pangalawa naman si Virgilio Almario. Ang kanyang tula ay ang pinamagatang Taliban ng Bayan. Ito ay ginawa niya noong panahon ng pandemya. Ang tulang ito ay kanyang ibigay, ang tulang ito ay patungkol sa mga frontliners. Kapag sinasabi nating taliban, ito yung bantay o tanod sa isang lugar at yung taliban ng bayan, ang bayan naman is yung pamayanan. Ito yung halimbawa niya. Tutulaan kita, munti kong prinsesa, perlas ng silangan at walang korona. Lingkod ka ng bayan kung maalala, dahil nakita kong lugmok sa umaga. So, pangatlo naman si Amado Vera Hernandez, ang isang makata at manunulat sa wikang Tagalog. Kilala rin siya bilang manunulat ng mga manggagawa. Ang kanyang tula na Isang Dipang Langit, ang paang madugo, ang buong magdamag ay kulambong ng kabaong waring lungga ng bilanggo. So, sinulat niya ito ay patungkol sa kanyang karanasan, sa karanasan ng may-akda sa loob ng bilangguan. Ito ay naglalarawan ng paghihirap ng mga bilanggo sa loob ng bilangguan. At ang pag-asa nitong makalaya, kaya sinabi pa nga niya sa tulang ito na habang may buhay, may pag-asa. So, ang pang-apat naman ay si Michael M. Orosa. Siya ay pinanganak noong ika-26 ng Agosto, 1969 sa lungsod ng Maynila. Ang halimbawa ng kanyang tula ay ang Putol. Ito. May kanang paang putol sa tambakan ng basura, nakanay, dinampot ng basurera, kumatas, kumatas ang dugo. Umiling din ang basurera't bumulong. Sayang wala namang kaparis.
So, ang tulang ito ay pumapatungkol na ang pagiging praktikal ng mga Pilipino ay hindi na nila isinaalang-alang ang kapakanan ng iba, kundi isinaalang-alang lang nila ang kanilang pansariling interes kung hindi na nila iniisip yung kapakanan ng iba. Panglima naman ay si Juan Miguel Severo. Juan Miguel Severo, isang Pilipinong aktor at makatang mang-aawit, manunulat at isang modelo. Isa sa mga nagpasikat ng spoken poetry sa kasalukuyan. At ang kanyang tula ay Nag-iisa. Noong unang panahon, noong ang mga bituin ay alitaptap lang sa bukid. Ang araw ay naninirahan sa pagitan ng mga bundok. Dito, sa kanyang tula ay may isang lalaki na nais humiling kay Bathala para bigyan siya ng kaagapay sa buhay. Sinagot naman siya ni Bathala na bibigyan siya ng kanyang minamahal, ngunit may mga pagsubok na kailangan niyang lampasan. Sa unang tula dito ay nagdalawang isip yung persona kung ano yung resulta kapag siya ay sasabak sa hamon ni Bathala. Ngunit sa kanyang naranasan na kalungkutan ay humiling ulit siya kay Bathala para bigyan siya ng kanyang minamahal kasi nag-iisa lang siya sa bundok. At ayun, ganun pa rin yung sabi ni Bathala na may mga pagsubok na kailangan mong malampasan. At gayon din, sinugal niya ito ng walang pagdadalawang isip at nakuha niya yung kanyang gusto na may minamahal. At yun ay nakamit niya yung kasiyahan na hindi niya nararanasan noong unang panahon. Ang mensahe ng tulang ito ay dapat sumugal tayo para hindi tayo masisi.
Sumugal.
Yun lang po.
Ikaw muna.